Sa ibang balita, ininspeksyon mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Davao River Bridge para personal na alamin ang kalidad nito. Inaasahan namang matutugunan ng bagong tulay na ito ang problema sa trapiko sa lungsod at mapabibilis ang biyahe at kalakalan sa Davao Region sa pagbubukas nito sa publiko ngayong Disyembre. Ang detalye sa report ni Janessa Felix ng PTV Davao.
Nobyembre taong 2023, sinimula ng konstruksyon ng Davao River Bucana Bridge na proyekto sa ilalim ng Unified Project Management Office, Bridges Management Cluster at pinondohan sa pamamagitan ng Official Development Assistance Grant mula sa China, kung saan ang proyekto ay pinondohan ng mahigit 3 billion pesos. Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nasabing tulay sa Davao City. Kasama niya si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon at iba pang mga opisyal ng pamahalaan. Nauna nang ipinag-utos ng Pangulo na pabilisin ang konstruksyon ng nasabing infrastruktura na makakatulong sa traffic congestion sa lugar at para mas mapabilis ang connectivity sa eastern at western coastal areas ng Davao City.
Na ang biyahe na dati halos 2 oras ay mababawasan, magiging mga 25 minutes, 20 minutes na lang. Kaya't malaking ginhawa, lalong-lalo na ay ngayon na magpapasko tayo, alam naman natin nangyayari sa traffic.
Personal ding inanunsyo ni Pangulong Marcos Jr. na sa December 15 ngayong taon, bubuksan na sa publiko ang Davao River Bucana Bridge. Malaking tulong anya ito lalo na sa darating na holiday season. Ang nasabing tulay ang magsisilbing pangunahing daan ng mga motoristang babiyahe papunta at pabalik sa Bucana Bridge at Davao City Coastal Road. Base sa handling projection, ang tulay ay makakapag-accommodate ng humigit kumulang 35,000 vehicles kada araw.
Natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na contractor dahil ang ganda ng technology nila kaya't napakabilis at marunong talaga sila magpatayo ng magandang tulay, magandang infrastructure na mabilis at nasa tamang gastos, nasa tamang presyo.
Mas mabilis at maginhawa na ang magiging biyahe ngayon ng mga motorista dahil sa proyekto.
Ay kog lihok ka kay ako may ayo sa liki.
Janessa Felix para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.